Lugar. Okay. Place. Okay. Good Up. Ang lugar ay Dabar God's List na manggagaling kay birthday boy na asawa ni Judy. Judy. <laughs> ah, <laughs> si Ryan. Ryan. Okay? Okay. O, makinig ka kay Ryan, ha? Ha? Ah, tignan mo ba yung si Ryan? Tignan mo, mo Ha? Eh. Ah. Oh. Okay. Timer ready. <laughs> Give me five on the board. In 45 seconds, give me five na lugar. provincia sa Luzon <laughs> na napuntahan ni Ryan gamit ang motor. Motorcycle. Ito. Okay. Yeah, ano lang. na lang ito. Tiyambahan okay. na lang ito. Basan, Luzon, Luzon. Gamit ang okay. motor. Okay. 45 seconds. Go. Patagas. Patagas. Um, Batangas Bataan. Oh. Zambanes. Zambanes. Oy, oh. Jenny. Subic. Ha? Huh? Subic. Sulong ka po. Ha? Huh? Pangasinan. Pangasinan. Bulinaw. Bulinaw. Provincia. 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 Dueva Isiha. Dueva Isiha. Dueva Vizcaya. Oh. Oh. Pampasa. Bulakan. Bulakan. Peses pala lumabas yan. Cavite, Laguna. Cavite, Laguna. Oso. Oh, no. Ayun, Laguna. Isa. Ay, Dandanay, Laguna. Rizal. Rizal. Ah, ano yung huli? Rizal po. Rizal. Rizal. Rizal Meron ba? Wala, wala. Wala rin. Batangas, Laguna. Basta, oh, basta, basta. Sa Batangas. Eh, tika Batangas ka eh. Basta. Basta. Uh, uh, Double cuts list, merong 1,000 per correct answer. Okay, meron ka na. 2,000. Ah, 2,000. Thank, eh. thank you, Bossing. Okay, Ayun, yung papremyo sa amin natin, may 3,000 eh. Bigyan natin yung number 3. Dali niya eh. Kapit Mahay lahat yan. Batangas, Laguna, Quezon. Oo, oh, oh, yun. Tapos yung Pero number 4. Ano ginawa ko sa Quezon? <laughs> naligaw lang ako, Bossing. Ah, naligaw. <laughs> Oo. Oh. Sa Bella. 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 Oh. Ang ginawa mo oh. siya, Isabella. 3,000. Masa ibulaga, bulaga, Bossy. Oh, okay. Oo. 3,000 sa so number 5. Una oh. dito, Miles. Wait lang po, Tito Sen. Ay, naku. Uh, Alan. <laughs> ano Eto, po, isa. Pampanga. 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 Oh, Ma, uh, Miles. Ay, main. Si Mommy Miriam po, Cavite. Cavite. Oh, si Davide. Eh, Karen. Ito po, dito Sen, si Kuya. Bicol po. Bicol. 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 Si Mami Bicol. Epifania po dito sa Baler daw po. Baler. Quezon. Okay, so, uh, yeah. Makakapasin ang oras natin dito. Okay. Bigay mo na. Baguio? Hindi Benguet. Benguet. Ano yun naman sa Benguet? Hindi na naisip ko Nautusan na <laughs> bumili na tinapay, bossy. Oo. Oh. Oo. Oh. <laughs>